Aries, dapat ay maging mapagmasid ka muna ngayong araw na pag-aralan ang mga salita ng mga kausap, na magbibigay sa iyo ng kasiyahan dahil hindi ka lalapitin ng mga tao na mapagsamantala, at pakinabang lang ang laging gusto sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, mas maging maingat ka sa kalusugan mo ngayong araw, lalo na kapag nasa lansangan ka, lalo na sa paglalakad dapat at laging maging alerto sa mga sasakyan, at umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magdala ng chismis, dahil siya ang pwedeng magdala sa iyo ng kalungkutan, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Gemini, maging matalas ang iyong isipan at dapat ay malakas din ang pakiramdam ngayong araw, dahil may senyales na may gustong makagawa sa iyo, na samantalahin ka lang na tungkol sa pera, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Cancer, maging mahigpit ka sa iyong mahahalagang bagay, lalo na sa pera dahil pwedeng may mga tukso na lalapit sa iyo na maayos magsalita, kaya ang pagiging malakas ang pakiramdam, at huwag kagad magtitiwala kagad ang dapat na iyong magawa, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Leo, mas okay sa iyo ang maging matahimik na mapagmasid at mahihirapan ka na makausap, nang lumayo sa iyo ang mga tao na mahilig lang sa paggasta, at huwag ka masyadong magbibigay ng pagtitiwala kagad kahit na matagal ng kakilala, para makaligtas ka sa gastusan ng hindi mo inaasahan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Virgo, dapat ay may ugali kang maging mapanuri at matalas na isipan ngayong araw, para makaiwas ka sa mga tukso ng kayabangan, dahil sila ang tukso ng gastos at suliranin sa relasyon kaya dapat ay may wise na ugali at nang makakaiwas ka kagad, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, ngayong araw ay dapat ay may mata kang madali makapansin ng mga kinikilos at sinasabi ng mga makakausap na tao para ikaw ay hindi basta magawa ng kalokohan ng hindi mo inaasahan. Pag-iingat para sa iyo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Scorpio, ngayong araw ay iwasan mo ang mga tao na mahilig magsalita ng may kahambugan, dahil sila ay tukso ng pag-aaway at gastos sa iyo kung ikaw ay makikasama sa kanya, at umiwas ka sa alak at mga inihaw na pagkain para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, dapat kang maging matapang ngayong araw, na walang pag-aaway para walang makalapit sa iyo na mga bad energy na tao, at walang ding makapagsamantala ng iyong ugali na mabait, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, dapat ay may matalino kang isipan na wise at iwasan mo kagad ang magbibigay ng iyong kaalaman, para maiwasan ka malamangan sa hinaharap ng kausap, dahil baka sila kagad ang gumawa ng malalaman sa iyo, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, huwag kang mapagbigay masyado sa mga kagustuhan, nang hihingi ng tulong na makakausap, dahil kahit tulungan mo ay ganoon pa rin uulit lang sila dahil sinasamantala ang ugali mong mabait, kaya kung hindi mo tutulungan ay ayos lang kahit wala ka ng kaibigan, ay mas maayos pa sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, kung magagawa mo na makapagsalita ng pagtatama, sa nakitang pagkakamali na mahinahon ay iyong gawin na, dahil kung pababayaan mo ay uulitin din sa iyo, kung magagalit siya ay hayaan mo nang wala nang umaabala sa iyo na ganoong tao, Signos na pahiwatig ng mga bituin.